Ano po ang advantage ng fake news? Para magkaintindihan, ay i-define po natin kung ano ang fake news. Kasi minsan po, ang tinatawag na fake news ay time-bound. Posibleng totoo ngayon, bukas hindi na totoo. What so, is the advantage of fake news? Sir, we can only answer that question if we define what fake news is. Because the proposed uh, bill regarding fake news will come out after this hearing. Uh, yes, sir. But you're already asking us questions on fake news. If we can have a working definition of what you call fake news, for instance, is clickbait first fake news? Fake yung headline, pero nasa body naman yung katotohanan. What about sarcasm, sir? Kasama po ba siya sa fake news? Paano kung jokes? Fake news din po ba yun? In the last hearing, tinanong ko nga yung mga nag-attend, ano po ba ang advantage ng fake news? Wala naman sumagot sa akin. Baka ngayon, meron kang sasagot sa akin, ano po ang advantage ng fake news para sa ating sosyedad o para sa ating bansa? Meron po bang makakasagot sa akin nun? Sir. May hey, Mr. Chair, sasagot daw. Yes, please. Ah, hindi po kayang sagutin. Kailangan po po natin ng definition ng fake news. Kasi po, merong fake news na time-bound. Totoo ngayon, bukas hindi na totoo. Katulad ni Galileo na nag nagsabi na Heliocentric ang uh, uh, excuse me, Mr. Chair. Madam, um, please Opo. indulge me. Ano po yung unang statement ninyo? Um, baka po, para magkaintindihan, ay i-define po natin kung ano ang fake news. Yung okay. sumunod na statement. Kasi minsan po, ang tinatawag na fake news ay time-bound. Posibleng totoo ngayon, bukas hindi na totoo. Katulad nga po nung heliocentric versus the geocentric solar system. Naparusahan po si Galileo. Pero 600 years later, nag-apologize ang simbahan. Dahil totoo pala siya. So, what so, is the advantage of fake news? Sir, we can only answer that question if we define what fake news is. And may I know, from your, from your uh, background... How would you define fake news? Sir, that's one of my problems with the proposed legislation is that it is very difficult to pin down a definition for fake news. May, know, may what binasan. proposed legislation are you talking about? Sir, um, Representative Ace Barber says that he proposes regulation, a regulatory framework for social media to combat fake news. And therefore, we have to define what fake news is. So in other words, as far as uh, this as this representation is concerned, wala pa akong nababasa na proposal. Because the proposed uh, bill regarding fake news will come out after this hearing. Uh, yes, sir. But you're already asking us questions on fake news. Yes. Kaya nga, Kasi that is why we are holding this. Para... Magkaroon po kami ng clearer understanding kung bakit ano ang fake news, ano yung ill effects ng fake news, ano advantages, that's why I'm asking. Ano ba ang advantage ng fake news? Para we can balance it. Uh, sir, like I said, if we can have a working definition of what you call fake news, for instance, is clickbait first fake news, fake yung headline pero nasa body naman yung katotohanan. What about sarcasm, sir? Kasama po ba siya sa fake news? Paano kung jokes? Fake news din po ba yun? Gusto ko lang malaman para alam ko kung paparusahan niyo po kami. Eh, maalam namin kung ano yung ginawa naming mali. Wala pang mali kasi wala pa kayong binaviole except yung cybercrime law. Di po ba? Opo. And the other criminal laws uh, which are uh, which are controlling in so far as this issue is concerned. Di po ba? Andiyan na rin po ako pero para al, naiintindihan ko po na ito ay inquiry in aid of legislation at pinuntirya na po ng uh, mga, mga kinatawan dito na may problema tayo sa fake news dahil nakakapanira. Pero sir, um, we're pointing out a wrong, but we don't know yet how we're going to define the wrong. And it is a basic tenet sa atin sa Ligang Batas na bahagi po ng bago maggawa ng regulasyon ay may notice tayo kung ano yung masama. Kayun din po sa ating pagdidiskurso dito, kasama po dapat ang isang working definition. Ano po ba ang tinatawag natin na fake news? Oh, kailangan din po ng diskurso doon. Uh when we come up with uh, the proposed uh, bill there will be a definition of terms as always. Maraming so, fake news there will be defined. Maraming salamat po. Yes, that's the protocol of this uh, uh, legislative body. Whenever we come up with bills, we have a portion of that bill Which define the terms embodied in the uh, proposed bill. So, nandun, it is defined. I define, Namin, don't you worry. Salamat po. Yes, because the if ever there will be a proposed bill, it will still undergo technical working group, and maybe most of you would still be invited, so your opinions on the matter will be known by the legislators. So, magkakaroon po ng definition. Would that, would that uh, allay your fears, Madam Angeles? Um, yes, sir. Pero sana, ano lang po, ang request lang po, naiintindihan ko po na nagagalit kayo dun sa ibang napopost ng mga kasamahan ko. Ah, hindi po ako nagagalit, uh, Madam Angeles. Kasi, sa, ang nagsasabi lang sa akin, yung mga anak ko, kung binabanatan po ako. Sila po ang mahilig magbasa. Ako, I'm too old already to read all those things. Naiintindihan ko po, sir. Pasensya na po kasi um, bahagi rin po ng pagde-develop ng ating komunikasyon at yung bagong teknolohiya na tinatawag nating social media pati po yung values nagde-develop din. Naintindihan, sana naiintindihan din po ninyo na bahagi din po ito ng kahit anong pagbabagong nangyayari. So, yeah, but, pa di, pero kung yung means na pagbabago ay labag po sa batas, tama po ba yun? Uh, or, sir, eh? uh, sir po, pakiulit po. Kung yung pagbabago na sinasabi po ninyo kasama sa pagbabago ay kung labag naman po sa batas, Kasama po sa batas? Hindi, labag po sa batas at Sir, nakakasama doon sa mga uh, citizens ng country na ito. Tama po ba yun? Sir, maliwanag naman po pag may paglalabag sa batas na kailangan itong uh, parusahan. Sa tingin po Pero, ninyo, sa experience po nyo, kayo po ang kasama dyan eh, sa business na yan. Wala po bang paglalabag sa batas na nangyayari ngayon? Wala po naman din akong sinasabi na walang paglalabag. Hindi, tinatanong ko nga po kayo. Hindi ko naman sinasabi na sinabi ninyo eh. Uh, um, eh, binabato mo sa akin yung katanungan ko eh. Kayo po ang nagpa-practice nito. Sir? Nababasa uh, po ninyo yung mga vlogs ng iba. Wala po ba, sa tingin ninyo, wala pong paglalabag sa batas? Sir, kung sa fake news... Hindi, sagutin niyo iba po muna yung letter. tanong ko. Sir, may mga nakikita ko. Yung iba ay libel, Uh, mayroon pong iba na ano? Uh, dahil hindi po nila naiintindihan mayroon posibleng mga uh, unlawful utterances um, pero covered nga po siya ng batas pero ang pagkaintindi ko po sa diskurso natin ngayong araw na ito ay yung posibilidad na gawa natin ng batas ang tinatawag ninyong fake news yes Yes, sir. That may is the purpose of ako. this hearing also. Yes, sir. Mayroon din naman po ng paglalabag. Pero dahil hindi pa po batas ang fake news, hindi siya paglalabag sa batas. Gayon pa, manaintindihan ko, mayroong nasasaktan, mayroong nadadamage. At yun po dapat yata ang pinupuntirian natin. Yung may masasaktan, yung may damage, at yung may siya. Kung titignan po natin ang batas, lahat po ng limitasyon sa kalayaan magsalita at magpahayag ay ukol doon sa mga may masasaktan katulad ng bayan o kaya individual o mayroong malaking possibility ng kaguluhan. At ginagawa ito ng may mali siya. So kung ito pong mga elemento na to ay present doon sa pagpapahayag ng fake news, definitely sir, mayroon pong nangyayari niya ngayon. Noted book. I agree with you also on that point. Thank you.